Alam mo ba na 10,000 pesos ang multa kapag nahuli ka na unregistered ang iyong ginagamit na sasakyan tulad ng motorsiklo? Mga kaibigan, lagi niyo pong tatandaan na 1 year ang validity ng ating mga rehistro at lagi niyo pong titignan kung ito ba ay expired na. Pero mag-iingat po tayo, baka mamaya kasi malito tayo na ano yung susundin natin, yung OR ba o yung CR. Mga kaibigan, ang dapat niyong tandaan, ang lagi niyong susundin ay kung ano po yung nasa CR kapag wala pa po tayong plaka. Kasi po, napakahirap po ng mahuli na unregistered ang ating violation o ang ating huli. 10,000 sa ating unregistered at another 2,000 kasi nagmamaneho tayo ng unregistered yung ating sasakyan. Kaya mga kaibigan, check nyo mabuti ang inyong mga rehistro kung ito ba ay expired na o paso na. Kung paso na, kailangan